Cancer, ngayong araw ang gabay ay nagpapakita ng malinaw na pahiwatig na mayroong isang tao na sadyang lalapit o maghahangad ng iyong atensyon. Ngunit maging mapanuri at maingat, dahil hindi lahat ng intensyon ay may dalang positibong enerhiya. Ang pagpasok ng taong ito sa iyong buhay ay maaaring magdulot ng abala, gastos, o hindi kinakailangang stress. Mahalaga na agad mong iwasan ang mga pakikipag-usap o pakikipagtransaksyon na wala kang kumpiyansa, upang maiwasan ang anumang komplikasyon. Sa kabilang dako, malakas ang iyong kapangyarihan pagdating sa aspeto ng pera. Kung makakakita ka ng pagkakataon na pumasok sa isang biglaang deal, partikular na sa pagbili at pagbebenta, maaari itong maging matagumpay at magdala ng positibong resulta. Ayon sa gabay ng signos, ito ang tamang oras upang mas palakasin ang iyong intuisyon sa negosyo at pamumuhunan, ang pinapahiwatig. Sa tahanan at pamilya, ang pahiwatig ng kalikasan ay nagbababala na mag-ingat sa mga posibleng karamdaman na maaaring dala ng pagbabago ng panahon o hangin. Maaaring magkaroon ng mga sakit na dulot ng pabaya sa kalinisan o pagkain. Siguraduhin na ang bawat miyembro ng pamilya ay protektado, lalo na sa kanilang mga gawain sa gabi, upang hindi magdala ng negatibong epekto sa kalusugan ng inyong tahanan. Sa araw na ito, ang kalusugan ng pamilya ang dapat bigyan ng pinakapansin at pag-iingat. Sa pananalapi, sinasabing iwasan muna ang anumang uri ng pamumuhunan o pagpapautang. Ang mga ganitong hakbang ay maaaring magdulot ng pagkaantala sa daloy ng pera patungo sa iyong tahanan at maaaring magresulta ng tensyon o hindi pagkakaintindihan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang pahiwatig ng gabay ay nagbibigay ng payo na maging mas maingat sa iyong mga desisyon sa pera, lalo na sa mga transaksyong may kinalaman sa pagpapautang o pagbibigay ng tulong pinansyal, upang maiwasan ang mga pagsubok sa hinaharap. Sa trabaho, walang nakikitang malaking balakid o problema sa araw na ito. Ang iyong pagiging maagap at sipag ay magdadala ng positibong resulta sa trabaho, at maaaring magsimula itong magbukas ng mas magagandang oportunidad para sa iyong pag-unlad. Ayon sa pahiwatig ng gabay, ang iyong dedikasyon at pagiging masipag ay mapapansin ng iyong mga nakatataas, na posibleng magresulta sa mas mataas na sahod o promosyon sa hinaharap.
Sa pag-ibig, maaaring magkaroon ng maliit na sigalot o tampuhan, lalo na tungkol sa pagseselos. Mahalaga ang pagpapasensya at masusing pag-unawa upang hindi lumala ang sitwasyon. Ang pagiging mahinahon sa mga oras ng pagsubok ay makakatulong upang mapanatili ang kapayapaan at kaligayahan sa inyong relasyon. Ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabing ang malalim na pag-unawa at pagtutok sa komunikasyon ay susi sa pagpapanatili ng magandang samahan. Upang mapalakas ang iyong swerte ngayong araw, piliin ang mga kulay na color green at color blue, na magdadala ng balanse at kasaganahan sa iyong buhay. Ang mga numerong number ten, number three, at number thirty-two ay magdadala ng positibong enerhiya sa iyong mga plano. Pisces ang iyong kaibigan zodiac sign, at ang kanilang mga pahiwatig mula sa mga bituin ay magbibigay ng balanseng inspirasyon sa iyong mga desisyon.